Na sili, sabon, mga mixtures guys na ginawa ko guys, inilagay ko dito. So ano guys, ubos ang mga mabisa to guys, pang taboy ng ano, yung mga anay. Ito guys, at saka dito guys, pwede pala siya guys, mga zoom guys. Ito guys. Yan guys. Oh. Oh, patay sila lahat guys. Oh. Pwede pala ito sa mga, yung tawag nito na maitim na ani, yung zoom. Patay sila guys. At lalo na sa anay guys. Anay. Hmm. Hmm. Ubos guys ang anay. Yeah, tingnan nyo guys, oh, anay guys. Oh. Isang spray lang siya guys. Oh. Hmm. Ito guys, oh. Mm. Mm, guys, oh. Patay. Ito lang yung ginawa ko guys na patay ng anay. Saka pwede pala sa ano, pwede rin pala sa mga ano, suom yung tawag na itim na amigas. Pwede pala siya anay, lalo na sa anay. Ito guys, mabisa siya talaga siya guys. Maraming salamat guys. Gusto nyo malaman guys kung anong mixture to guys, comment lang kayo dyan sa baba guys. O ano lang kayo guys para maturuan kayo guys sa hindi lang nakakaalam nito. Kung gusto niyo guys. Ito guys, oh, patay na lahat to. Problema ko to guys eh. So comment lang kayo guys kung gusto niyo malaman kung anong mixture ang ginawa ko nito guys. Guys, salamat guys. Comment lang guys.